Wala daw makitang dahilan ang Romanong gobernador na si Poncio Pilato para patawan ng parusang kamatayan si Hesus batay sa batas ng mga Romano. Ang mga punong pari ng templo sa Jerusalem, sila daw ang nagdidiin sa gobernador na dapat nang maparusahan si Hesus. Kaya sinabi ni Pilato nung una, e di parusahan ninyo, parusahan niyo siya ayon sa batas ninyo. Pero nangatwiran sila. Sinabi nila, mula daw nang mapailalim sila sa pamamalakad ng gobernador ng Roma, wala na silang otoridad na magpataw ng parusang kamatayan. Palagay ko, nagimbal si Pilato, hindi niya iniisip na ang parusang tinutukoy nila na gustong ipataw kay Hesus ay kamatayan. Kaya kahit labag sa kalooban ni Pilato, pinadaan muna niya si Hesus sa isang proseso ng paglilitis. At nakita kaagad niya, hindi naman talaga isang rebelde o subversibo o tulisan ang taong ito. Hindi naman gobyerno ang kalaban niya, kundi ang institusyon ng templo. Ibang tao ang tumatawag sa kanya na Mesiyas o hari ng mga Hudyo. Hindi niya pinangalandakan na hari siya ng mga Hudyo. At nung tanungin siya, ano ang tinuturo niya, ang sagot niya, katotohanan lang. Katotohanan lang daw ang tinuturo niya. Katotohanan na hindi matanggap ng mga punong pari ng templo. Kaya nakita agad ni Poncio Pilato na hindi usapin ng politika ang mga paratang kay Hesus. Kaya sa bandang huli, iniwan na lang niya sa mga punong saserdote ang kapalaran ni Hesus at naghugas kamay siya. Sa una kasi akala ni Pilato, makukontento na ang mga punong pari ng templo kung parurusahan niya si Hesus ng hagupit.
Kaya pinahagupit niya siya, idinisplay siya sa kanila na duguan at bugbog sarado, pinaglaruan pa, pinagsuot ng koronang tinik. Pero para sa kanila, hindi pa sapat ang parusang yon. Kamatayan talaga ang gusto nila kay Hesus. Hindi nila masabi na ang tunay na dahilan sa matinding pagkagalit nila sa kanya ay dahil kinalaban ni Hesus ang kanilang negosyo, ang kanilang komersyo sa templo. Nasa mismong unahan o simula ng Ebanghelyo ni San Juan ang kwentong ito. Kaya sa bandang huli, hinayaan na lang sila ni Pilato na gawin kay Hesus anumang gusto nila. Humirit pa nga minsan pa ang gobernador. Baka sakali magbago pa ang isip ng mga punong pari. Kasi kahit sentensyado na yung tao, pwede pa namang palayain ng gobernador ayon sa batas. Dahil may pribilehiyo siya na magbigay ng amnesty, lalo na sa mga panahon ng piyesta ng Paskwa. Pero matigas ang ulo ng mga punong pari, ayaw pa ring sumang-ayon. Si Pilato naman ngayon, ang inipit nila, binalaan siya. Isusumbong ka namin sa emperador. Kinukonsinti mo ang mga katulad niya. Kaya pinamili na lang sila ni Poncio Pilato kung sino ba ang palalayain niya bilang amnesty sa araw ng Paskwa. Sino ba sa dalawa ang palalayain niya? Ang tulisan na si Barabas, na nakulong dahil mayroong nagawang krimen o kasalanan, o si Hesus na wala namang kasalanan? Sa palagay ninyo, sino ang pinili nila? Edi si Barabas.
Delikado talaga kapag iniwan mo ang desisyon sa mga taong nadidiliman ng utak. Parang nilalarawan ng manunulat si Barabas bilang simbolong kumakatawan sa ating lahat. Si Barabas ay tayo sa kwentong ito. Siya ang simbolo ng taong makasalanan na pinawalang sala at pinalaya. Tayo yun. Si Jesus na walang kasalanan ang kumuha sa lugar niya at umako sa parusa para sa kanyang kasalanan. Isipin ninyo, kung ikaw kaya si Barabas, nakatakda na yung araw para ikaw ay bitayin. Pagkatapos, biglang bubuksan ng gwardya ang iyong selda. Kakalagin ang posas o tanikala mula sa mga kamay mo at sasabihin niya sa iyo, lumabas ka na, malaya ka na. At sa buong pagtataka, itatanong mo, bakit? Ano bang nangyari? At sasabihin niya sa iyo, may kumuha na sa lugar mo. Hindi mo alam kung sino siya. Paglabas mo, dadaan ka sa may kalbaryo para malaman mo kung sino ba itong taong ito. Baliw ba siya? Bakit inako niya? Bakit kinuha niya ang lugar para sa iyo? At makikita mong nakabitin sa krus ang isang taong naghihingalo. Mapapadaan ka, titingin ka sa kanya, nakatitig siya sa mata mo. Ang narinig nating first reading mula sa chapter fifty-three ng Book of the Prophet Isaiah ay isang orakulo ng propeta tungkol sa isang karakter na walang pangalan. Tinatawag lang niyang the servant of the Lord, ang lingkod ng Diyos. Alam niyo ba, hindi nagbabago ang mga pagbasa ng Biyernes Santo.
Taon-taon, sa first reading, ito lang lagi ang binabasa. Ang chapter fifty-three ng aklat ni Propeta Isaias. Dahil ito yung pagbasa at masasabi kong isa sa pinakamahalagang pagbasa sa Old Testament. Ito ang pagbasa na nagpamulat sa mga mata ng mga unang Kristiyano tungkol sa kahulugan ng kamatayan ni Hesus sa krus. Pakinggan natin muli ang sinabi ng propeta sa mahiwagang orakulong ito at malalaman mo kagad kung sino ba ang tinutukoy niya. Mga kapatid, isinulat ito, isinulat ito ng mahigit na anim na raang taon bago dumating si Hesus. Tiniis niya ang hirap na tayo ang dapat magbata. Gayon din ang sakit na tayo sana ang lumasap. Akala natin ang dinanas niya'y parusa ng Diyos sa Kanya. Dahil sa ating mga makasalanan, kaya siya nasugatan. Siya'y pinagbubugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo'y gumaling dahil sa paghihirap na tinamo niya at ang mga hampas na kanyang tinanggap. Siya ay binugbog at pinahirapan, ngunit hindi siya tumutol kahit kaunti man. Ang katulad niya'y korderong hatid sa patayan. Hindi umimik kahit gaputok lang. Siya'y pinatay dahil sa kasalanan ng sangkatauhan. Inihandog niya, inialay niya ang kanyang sarili upang sa pamamagitan niya ay magkaroon ng kapatawaran. Ang tapat kong lingkod at lubos kong kinalulugdan ang tatanggap ng parusa ng marami, at alang-alang sa kanya silang lahat ay aking patatawarin, sapagkat kusang loob niyang binigay ang sarili niya at nilasap ang kaparusahan ng mga masasama.
Ito po ang laman ng orakulong binigkas ng propeta mahigit na anim na raang taon bago dumating si Jesus. Itong pagbasang ito ang siyang unang nagpaunawa sa mga Kristiyano sa layunin ng malagim at marahas na kamatayan ni Jesus sa krus. Bakit siya hahayaang mamatay gayong wala naman siyang kasalanan? Bakit siya pagdudusahin ngayong inosente naman siya? Wala siyang ginawa kundi kabutihan lamang. Dito lang sa buong Bible, unang pumasok ang katuruan tungkol sa ibang klaseng layunin ng pagdurusa. Hindi ito pagdurusang bunga ng kasalanan, tinatawag nating parusa. Hindi ito pagdurusang bunga ng pagsubok. Hindi ito pagdurusa, pagdurusang sanhi ng pagkukulang. Ito'y paraan ng pagtubos. Ang kusang loob na pag-ako ni Kristo sa pagdurusa at kamatayan bilang pantubos sa kasalanan ng sangkatauhan. Ang simbolong nagmulat sa kanila ay ang biserong tupa o ang kambing na pinapatay, kinakatay at pinagsasaluhan kapag piyesta ng Paskwa para sa mga Hudyo, Passover, bilang paggunita nila sa dugo ng hayop o ng kordero na winiwisik nila sa kanilang mga pintuan upang lampasan sila ng anghel ng kamatayan, upang hindi sila maparusahan at upang mapalaya sila sa pagkaalipin. Mga kapatid, ito ang diwa ng Biyernes Santo. Sa Ingles, Good Friday. At ewan ko kung bakit sa Tagalog, hindi siya ginawang mabuting Biyernes. Ang araw na ito ang nagpamulat sa atin sa kabutihan at kagandahang loob ng Diyos.
na walang ibang hangad para sa tao, kundi ang maligtas tayo sa kapahamakan, kahit na ipagdusa pa niya. Ang ganitong pag-ibig ang gusto niyang matanim sa ating mga puso sa pamamagitan ni Hesu Kristong ipinako sa krus. Ang pag-ibig na tumutubos. Sana'y matuklasan natin ang hiwaga ng pag-ibig na tumutubos. At kung ibig nating mapagaan ang ating mga pasanin sa buhay, kung ibig nating makatagpo ng kapahingahan para sa ating mga dalahin at pinagdaraanang mabibigat sa buhay, kailangan palang matuto tayo na makibitbit sa kanyang pamatok. Matuto rin tayong maging maamo at mababang loob. Matuto tayo na mailakip ang ating mga pagdurusa sa pagdurusa ng Panginoong Hesukristo. Dahil ito ang parusang nagpapatawad. Ito ang kamatayang nagbibigay buhay. Minsan may nabasa ako na isang kwento tungkol sa isang magulang na nagdasal daw ng marubdob sa Diyos. Pagkatapos na malaman niya na isusugo pala ang anak niya para lumaban sa giyera, para maipagtanggol ang kanilang bayan sa mga mananakop. Nagdasal siya ng nagdasal at dininig naman daw ng Diyos ang panalangin niya na maligtas ang anak niya sa kapahamakan kahit sumabak sa giyera. Niregaluhan daw siya ng Panginoon ng isang kwintas at matapos ipaliwanag ang hiwaga ng kwintas na yon, sinabihan siya na ipasuot ito sa kanyang anak bago ito umalis at sumabak sa giyera. Kinausap niya ang anak niya bago niya niyakap para magpaalam.
Anak, huwag mo sanang aalisin sa leeg mo ang kwintas na yan. Kahit ano pang pagsubok, kahit ano pang hirap o sakit ang harapin mo, tandaan mo, hindi ka maaano, hindi ka masasaktan, at hindi ka mamamatay. Pangako ng Diyos sa akin yan. Pero hindi niya sinabi sa anak niya na ang tatanggap at daranas sa bawat sakit, sa bawat pagdurusang ipalalasap sa kanya, ay ang magulang niya. Parang ganyan din ang krus ni Kristo. Sa tuwing haharap ka dito, sana marinig mo ang mensahe niya. At ang mensahe niya sa bawat isa sa atin, sa ating lahat, sa buong sangkatauhan ay ganito lang. Ako ang kukuha sa lugar mo. Kung kailangang ipagdusa kong muli, kung kailangang ikamatay kong muli ang pagsagip sa iyo, gagawin ko ito. Aakuin ko ang lahat ng hirap at sakit na laan sa iyo, alang-alang sa kaligtasan mo. Kung paanong nilaan ko ang buhay ko dahil sa pag-ibig ko sa inyo, sana kayo rin ay matutong umibig at maglaan ng buhay para sa isa't isa at para sa katubusan ng buong daigdig.